Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ito na po, nagpapaposte na po ako ng aming bagong bahay. Ayan. Ayan po, bali dalawang poste na po ang naihanda.
Martilyo.
Ayan. Yun po yung mga pinsan ko at kapatid ko ang nagagawa ng aking new house. Ayan, salamat po sa mga nagbigay ng suporta para makapagpatayo ulit ako ng bahay. Sana matapos po ito agad nang sa ganon makalipat po kami sa aming bagong bahay. Mga kalegit, kahit hindi na po ako nagbablog. Ayan, sana suportan niyo pa rin po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Miss Imelda Papin, ayan, sabi, bibigay po ng suporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga co-artist ko. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Kay Coco Martin, ayan, Coco. Bunso. Tulungan mo ako, Bunso. Pasensya na, hindi ako makakasama sa palabas mo ngayon. Eh, mahina, mahina na talaga ang aking mga paa. Para na akong bata na nag-uumpisa maglakad. Sana maintindihan mo ako. Kung malakas ang aking paa, sigurado papasok, papasukan ko yung ano mo. Kasi gustong gusto ko rin talaga ulit ikaw ay makasama. Ngayon, hindi ko na talaga kaya. Tulungan mo na lang ako, Bunso. Bunso tawag ko yan kay Coco kasi nung una kaming magkasama sa Tiny Tony, tawag ko sa kanya Bunso. Ayan, kaya sobrang bait niya. Thank you, Coco Martin. Ayan.
Tate kang malinig. Tate kang malinig babaw. Ano sa dayot?
Thank you so much sa mga sumusuporta pa.
Bugan. Kita ko na yung bubo na sa dayot.
Yung susuporta ulit.
Ang bugan.
Thank you ulit.
Batles malinig.
Pagpalain kayo ni Lord. Thank you. Ayan.